Eto nga naman po pala guys yung ating pagsungkit ng mga nyog dito sa ating nyogan na sagingan. So samahan nyo kami guys na magsungkit ng nyog. Kasama ko si Cholo tsaka si Kuya Romel. Siya yung nagkakawit ng nyog. Mabilis ang video nga lang po pala mga farmers. Kasama ko po si Cholo tsaka si Kuya Romel. Si Cholo po hindi naman po talaga yan <laughs> dapat kasama dyan. Sumama lang po siya ulit ng mga ng kamote. Yan, so dyan na rin siya. Parang <laughs> nakatulong-tulong na rin siya. Yan, sinisimulan na nga po namin kawitin yung mga nyog. Andito na po kami sa may bandang taas. So medyo matumal po talaga yung mga nyog kasi nabagyo nga po nung Pepito. Kaya yung nyog ay talagang napakakunti lang. Tapos may mga sira pa yung mga nyog namin na nakuha kasi nga na tama-tamaan ng bagyo. Yun yung mahirap pala guys pag nabagyo yung nyog, maraming mga kuan tama. Hindi lang dun sa may mga kinain ng mga hayop or insekto. Ito nga guys, sinusungkit ni Kuya Romel yung nyog tapos muntikan pa kami matamaan. <laughs> Kaya nagtawanan kami. <laughs> Ayan o. Grabe yung nyog, muntikan talaga nalaglag sa amin.
Parang tinulak pa niya ako ganun, oh. <laughs> Malapit na lang sabi niya sa akin. Oh.
Isa na, isa na nga lang.
Kaloko niya sa tao na ito.
Muntikan pa kami matamaan ng nyog, oh, you know? Mga lastik na yun.
Ano niya sa likuran ko? Tinulak pa niya ako papunta sa niyog ay.
Guys, ayan o, tignan nyo. Naninilaw na yung mga, yung mga nisprayan natin. Mga damo. Susunod mamamatay na yan. Ayan o, naninilaw na yung mga maraming ipil. Patay na yan sa susunod. Inisprayan ko to nung umuulan eh. <laughs> Namatay naman sila. Sana lang maganda talaga yung na ano talaga lahat namatay. Dati nga mga farmers ay nakaka one thousand or one two, one three, ganyan po yung mga naani namin dito sa aking nyogan na to. Although kukunti lang, mga isang daang piraso lang mahigit yung mga nyog ay talagang napakarami rin nakukuha. Nangyari lang talaga to guys nung bumagyo, talagang nawala yung mga bunga ng nyog, tapos may mga natumba pa, may mga sakit yung mga loob ng nyog. Kaya talagang pangit pag nababagyo. Ang hirap ng buhay din ng mga magsasaka ng nyog katulad ko dahil yun nga, tinatamaan din, tapos yung mga ayuda pa para sa may mga nagtatanim ng nyog ay halos hindi na ibibigay sa amin. Kasi ang inuuna lang nila lagi yung mga mangingisda, yung mga nagtatanim ng mga gulay, tapos mga palay, ganun. Pero hindi nila alam, naapektuhan din ng lalo yung mga magnyunyog. Although yun nga siguro kasi sa may palayan kasi napakalaki ng gastos talaga sa palayan. Hindi katulad dito sa may nyog na talagang ano lang, tabas-tabas lang, linisan mo lang yung nyog ay mamumunga na talaga siya. Hindi katulad sa may uh, palay na talagang kailangan mo ng mga ano pang spray, pataba, ganun, para lang gumanda. Ano?
Wala, ini insan song. Mana matayag din.
<laughs> Dami kasing natumbang niyog, sayang. Eh, mamaya!
Bay ka Pacholok.
Tapusin na namin to. Mag...
Pacholok, papunta na kami dyan.
Natapos na nga po namin kawitin yung mga nyog at ito binabalatan na ni Kuya Romel at habang nagbabalat siya ay naghahakot naman po ako. Hinahakot ko yung mga nyog na nagkalat papunta dyan sa may kubo para dyan na namin po tatapasan or babalatan. Mahirap din po magbalat ng nyog na ganito kasi kailangan ano ka talaga, magaling kasi nakakasugat po yun, no, yung sudsud ng araro. Pag yan po naitama <laughs> yung kamay mo dyan tapos o kaya yung tiyan mo yan talagang napakatulis po niyan. Sugat. Kaya ganyan po talaga napakahirap, napakahirap po talaga magkuha ng nyog or mag-ani ng nyog papunta sa may buyer. Tapos ang mangyayari pa po minsan ay bibili lang sa amin na napakamura. Nung nakaraang taon, nung hindi pa po nagbabagyo, ay ang bili lang po sa amin eight pesos or ten, ganun. So, na, tapos napakaselan pa po nila. Kumbaga makita lang nila na medyo maliit yung nyog, bibili na nila ng tres, ganun, ganun po ang patakaran sa amin.
May taas.
E paano po kami mga medyo malalayo pa po yung nyugan ay talagang ipapakaryada pa po namin yan or ipapabuhat namin.
<laughs>
Babayad pa po namin sa may nagkakaryada. O yun, ito na po yung mga nyog na nabalatan.
Malalaking iba.
Naka two hundred din naman po kami, mahigit two fifty. So okay na rin kaysa wala.
Tayo matapos.
Yun lang po, maraming salamat. Bye bye.
Magbubu.